Ayun, magandang tanghali sa inyo mga ka-farmer. Ayan, shout out sa iyo paring Boy. Boy Sardinas. Natapos na yung preparation ng balag ng aking pagtatamnan ng sitaw. Yan oh. Oh. Kita mo naman. Pantay na pantay. Yan. Bali, two hundred na seeds itong papasok dito. Yan. Yan, mga idol. Okay na. <clears throat> Mm. Tatlong hilera na tag sa sampo. Yan. Whew. Init. Yan. Mm. Kita mo naman. Tapat na tapat oh. Mm. Yan. Yan ang panglaban ko sa competition. Eh, paring Boy. Yan. Oh, ayan po. Mamayang hapon, ah, magtatanim na lang tayo ng buto. Yan. Pasmado na po yung lupa. Wala nang insekto at bulate. Nabilad na po yung lupa. Kaya mga idol, ah, nilagay ko lang din dito yung aking pananim para sabay-sabay ko silang mababantayan. Yan. At itong mga nalinisan ko nito, dadagdagan ko na lang ng ibang pananim. Yan. Ah, okra. Lagyan ko dito ng okra. Yan. Okra. Saka doon. Dito. Eh, sayang din naman yung aking lininisan.
para mapakinabangan natin yung taba ng lupa. Saka hanggang doon mga idol, lilinisan ko yan. Ah, sayang yung ginamit nating run up dyan. Ah, ayan po yung uh, naka-entry na aking tatamnan. Ayan po yung landmark, nyog, malaking bulak, yan, puno ng kawayan at malaking puno ng mangga. Okay. Kaya tanghali na mga idol, tayo ay uuwi na. <clears throat> Mm. Sobrang init, kainit na po. Kaya mahirap naman kung tayo sobrahan sa uh, pagod. Ayan po yung aking tanim. Oh. Oh. Uh, sitaw. Ayan. Kaya sila ay mamumulaklak na. At ito naman po yung ating ampalayahan. Yan. Grabing napakadami ng talbos, dahon. Oh. Sino man po ang may gusto sa dahon, pasyal lang po sa ating uh, taniman at kayo po ay libreng makapamitas kung gusto ninyo. Yan. Yan. Marami po siya ngayong bunga. Uh, maliliit pa, pero magaganda. Kinis. Yan, oh. Kinis. Yan po. Hmm. Yan. Yan yung ating entering taniman. Yan, oh. Tatlong hilera po yan. Oh. Ito naman yung mga una kong tanim na sitaw. At dito. Yan. Mga sitaw po yan mga idol. Uh, antayin na lang natin ang kanilang pamumulaklak.
Shout out to Mami Sharma Marquez, nasa Amerika. Yan po. Kay Mami Tats, uh, Tatay Danny Macasaet. Shout out po na uh, andyan din po sa Amerika. Mami Tats, nasa Canada. Canada yata. Ah, <laughs> ayan po. Kita nyo po yung aking uh, vlog. <laughs> Paki-like na lang po and share ang inyong kaparmers. Tabak Farmer, bye. Bye-bye po. Bye-bye.